Mula daw sa mga tela, nakakita siya ng pera. Naku, nabago at umasenso ang kanyang dating mahirap na buhay dahil sa pananahi. Ano bang klaseng diskarte mayroon at dapat gawin para maging tulad niyang tela milyonarya?
Sobrang thankful ko kasi ah, positive yung mga nasa paligid ko. Kaya siguro lumaki ako na ah, positive thinker kasi nung time na ano eh, na walang-wala kami, ang iniisip ko talaga nun, yayaman ako.
Simple at tahimik, pero hindi basta-basta si Erica. Siya ay successful businesswoman at milyonarya. Ang kwento ng kanyang pagyaman nagsimula sa pira-pirasong tela.
Omi! Musta kayo dyan?
Magkatuwang na itinaguyod ng kanyang mga magulang si Erica at dalawang kapatid.
Dito si Daddy.
Anak niyo na yan?
Si Mi. Magpapadala nga pala ako ng pera.
O F W ang nanay ni Erica, habang ang tatay ang naiwan sa kanila para mag-asikaso sa pamilya.
Tama-tama, bayaran ng tuition ng mga anak ko. O, kamusta?
Hello, Ma! Sorry!
Pero sa di inaasahan,
Buntis ako! Diyos ko naman, Erica!
labing-walo anyos pa lang si Erica nang siya'y umibig at magbuntis.
Nung time na yon, hindi namin alam pareho kung ano yung gagawin.
Gumuho ang mundo ni Erica. Pakiramdam niya, pinutol na niya di lamang ang kanyang pangarap kundi pati ang pag-asa ng kanyang pamilya.
Mahirap kasi hindi namin alam, hindi kami stable. Wala kaming trabaho pareho. Kung paano sisimulan magpamilya.
Dumaan sa butas ng karayom si Erica at ang kanyang asawa. Pananahi ng damit ang kinapitan na hanap buhay.
Be, magpahinga ka na dyan. Galing ka pa ng school kanina.
Nag-start siya as cutter, taga-tabas. Then ako, sa gabi, nananahi ako. Inuuwian ako ng husband ko ng tabas. Then sa gabi, sinasideline ko siya, tinatahi ko siya.
Hindi din sila binitiwan ng kani-kanilang pamilya. Mas tumindi pa nga ang suporta nang nanganak na si Erica.
Ang naging tulong ng mother ko, pinaaral din po ako. Tinulungan ako ng mother ko na sa tuition. Then yung husband ko, nagtatrabaho siya sixteen hours a day para mastustusan naman yung baon ko araw-araw.
Hanggang sa sumugal si Erica at asawa sa pagninegosyo. Dito na umikot ang kanilang kapalaran.
Nag-start kami sa worth five thousand pesos na puhunan. So yung five thousand pesos na yun, binili namin ng tela na kilo-kilo para siya maging assorted kasi hindi pa namin kaya bumili nun ng ano eh, ng rolyo na tela. So yun, dun nag-start, ah, nagtinabas niya yun, then ako yung nananahin, nagtitiklop, nagtitrim. Then diretso po tinda namin yun.
At pumatok na nga ang negosyo ni Erica na pananahi ng mga ready-to-wear na damit. Ang dati nilang problemadong buhay na guminhawa na. At ang mananahi ng tela, milyonarya na.
Nasa mga three M na yung umiikot or more dun sa patahian na nag-start kami sa worth five thousand pesos lang.
Ang naging diskarte ng mag-asawa ang nagpalago ng kanilang negosyo.
Kumuha kami ng mga subcon and then, ah, nagdi-distribute din kami ng tabas sa mga household. So ngayon po, yung subcon namin nasa, ano, nasa anim na po siya.
Bukod pa dyan,
Kumuha din kami ng mga reseller na gusto mag-start sa small capital lang. Sa ngayon, hindi na po namin mabilang yung reseller nationwide.
hindi na talaga mapigilan ang pagyaman ni Erica dahil mula sa business ng R T W ay pinasok na rin niya ang food business. Charan! At gaya ng mainit na pagtangkilik ng mga bumibili ng kanyang fashion clothes ay swak na swak sa panlasa din ng mga food lovers ang mga pagkain na paborito ng sarili niyang anak kainin na ginawa nila dito sa kanyang restaurant.
Inaral muna namin siya lahat, kung paano, anong menu yung pagsasama-samahin namin, hanggang sa nag-come up nga kami kay Amara's Corner, which is nagsiserve ng ano, all-time Pinoy favorite, ah, merienda na pwede kainin from morning up to midnight.
Sa ngayon, may labing isang branch na ang Amara's Corner sa iba't ibang panig na ng Pilipinas. Sa edad na trenta anyos, milyonarya at matagumpay na negosyante na si Erica.
Hello, Rated Korina. Nandito tayo ngayon sa... Ito yung mga staff namin sa main office.
Ang tagumpay ni Erica, utang daw niya sa mga taong nakapaligid sa kanya na pinaghugutan niya ng inspirasyon.
Meron na kaming eleven branch. Samahan ko naman kayo dito sa aming sobrang thankful ko kasi, ah, positive yung mga nasa paligid ko. Kaya siguro lumaki ako na, ah, positive thinker kasi Nung time na ano eh, na walang-wala kami, ang iniisip ko talaga nun, yayaman ako. <laughs> Dito po yung bodega namin.
Ang tinatamasang ginhawa, ibinahagi niya sa kanyang pamilya.
Ah, pasok po kayo.
Siniguro ni Erica na walang maiiwan. Lahat aangat at magbabago ang buhay.
Hindi lang kaming mag-asawa yung, um, nakalagpas dun sa stage na yon. Kasama namin yung, ah, parents namin, both sides, mga kapatid namin na okay na din sila. Wala kaming naiwan.
Si Danica Bunag, pioneer employee ni Erica sa patahian. Sa loob ng anim na taon, malaki na rin ang ipinagbago ng buhay niya at pamilya. Pasasalamat ang nais niyang ipaabot kay Erica.
Maraming salamat po kay Madam tsaka kay Boss na patuloy na gumagabay sa amin at patuloy na, na inaalagaan ako sa six years pong pagtatrabaho ko sa kanila. Naging magaan po yung flow namin at marami po silang tinuro sa akin, lalo na sa buhay po.
Welcome po sa aming bahay. So, eto na po yung naipundar namin. Ah, pasok po kayo.
Ang pag-asenso nagsisimula sa isang pangarap, susundan ng pagsisikap at pagtulong sa mga taong naging bahagi ng pag-angat ng ating buhay.
So, dito po sa baba ng mga mananahi namin, then dito rin.